Bakit nababawasan ang desire ng babae kapag sobra kang aggressive sa sex? Pre, totoo to. Kahit gaano ka pa kagwapo o kaastig, kapag sobra kang naging agresibo sa babae pagdating sa sex, imbes na tumindi ang attraction, madalas nababawasan pa. Ito ang kwento ni Raul, 28 years old. Pakinggan mo kasi baka makita mo rin ang sarili mo dito. Confession ni Raul. Pre, tawagin mo na lang akong Raul, 28 years old. Gusto ko lang maglabas ng sama ng loob kasi parang ako mismo ang sumira sa relasyon ko. Nung una, okay naman kami ni Liza. Masaya, sweet, lagi kaming magkasama, at ramdam ko talaga yung pagmamahal niya. Pero aaminin ko, pre, nadala ako ng sobrang pagkahumaling ko sa kanya. Parang lahat ng oras gusto ko siyang makasama, lalo na sa kama. Kapag nagde-date kami, imbes na mag-enjoy lang kami sa pagkain o usapan, ang nasa isip ko lagi ay yung susunod na mangyayari. Kaya tuloy, minsan hindi ko na rin nafe-feel kung komportable pa ba siya. Dumating yung point na halos araw-araw akong nag initiate kahit pagod siya galing trabaho. Sa una, oo, sumasabay siya. Pero napansin ko, unti-unti siyang nagiging malamig. Yung mga dating mahigpit na yakap, naging simpleng topic na lang. Yung dating lambing, parang pilit na. Isang gabi, kinausap niya ako. Sabi niya, "Raul, hindi ba pwede na minsan mag-usap lang tayo? Yung walang pressure, walang ibang halong bagay." Doon ako natauhan. Pero kahit narinig ko na yon, pre, hindi pa rin agad nawala yung pagiging agresibo ko. Ang nasa isip ko lagi, baka mawala yung attraction niya kung hindi ako ganito. Pero ang nangyari, kabaligtaran, mas lalo siyang lumayo. Hindi na siya ganun ka-excited makita ako. Hindi na rin siya kasing saya kausap. At ito yung pinakamasakit, pre. Umabot sa point na sinabi niya, "Hindi na ako masaya. Parang lagi akong pressured, parang nawalan na ng spark. Para akong binagsakan ng mundo nun." Kasi na-realize ko, ako mismo yung dahilan kung bakit siya nawalan ng gana. Hindi dahil hindi niya ako mahal, kundi dahil hindi ko na siya binigyan ng breathing space. Sobra kong tinutukan yung physical, hanggang sa nakalimutan ko na dapat may balance, na may emotional side din yung babae na dapat pinapangalagaan. Ngayon, pre, iniisip ko kung paano ko pa maibabalik yung dati. Pero ang hirap, kasi once na nabawasan yung desire ng babae, ang bigat ibalik. Kaya eto ako ngayon, nagsisisi at gusto sanang maitama yung mali. Sana matuto yung iba sa nangyari sa akin. Analysis at practical advice. Pre, malinaw ang pagkakamali ni Raul. Nakatutok lang siya sa physical side ng relasyon. Oo, natural na attraction yun. Pero tandaan mo, hindi lang katawan ang puhunan sa relasyon, kundi emosyon, respeto, at comfort. Kapag palagi mong minamadali, nawawala yung natural na spark. Kung sobra kang agresibo, dalawa ang pwedeng mangyari. Una, ma-overwhelm ang babae at mawawala yung excitement niya. Pangalawa, maiisip niya na yun lang ang habol mo sa kanya. At kapag nagkaroon siya ng pakiramdam na ginagamit lang siya, mabilis babagsak ang desire niya. Itong payo ko sa'yo, pre, step by step. Unahin ang emotional connection. Kadalasan, mas nagiging intimate ang babae kapag ramdam niya na emotionally connected kayo. Kaya wag laging puro katawan ang focus. Bigyan mo ng halaga ang simpleng kwentuhan, pangungumusta, at pagsuporta sa mga pangarap niya. Kapag nakikita niyang interesado ka sa buong pagkatao niya, mas kusa niyang ibinibigay ang intimacy. Basahin ang mood at timing. Hindi lahat ng pagkakataon ay pwedeng i-push. Kapag pagod siya galing trabaho or stress sa pamilya, huwag mo na siyang pilitin. Mas madadagdagan ang respeto niya sa iyo kapag marunong kang magbasa ng sitwasyon. Mas gugustuhin ka ng babae kapag alam niyang hindi siya under pressure. Mag-invest sa bonding activities. Subukan niyong gumawa ng bagay na wala munang halong physical, tulad ng paglalakad sa park, pagluluto ng sabay, o simpleng movie night na chill lang. Pre, kapag naramdaman niyang kaya mong mag-enjoy sa presence niya kahit walang halong sex, mas lalong tumitindi ang attraction niya sa'yo. Alagaan ang sarili. Huwag mong hayaan na ikaw mismo ang magmukhang desperado. Kung sobra kang agresibo, minsan lumalabas na insecure ka o takot kang mawala siya. Pero kung ipapakita mong buo ka, busy ka sa goals mo, at may sariling mundo ka, mas lalo siyang mae-excite sa'yo kasi gusto ng babae yung may disiplina at kontrol sa sarili. Magbigay ng space. Pre, huwag kang laging nakadikit. Kapag may sariling oras at espasyo ang babae, mas namimiss ka niya. At tandaan, yung missing factor na yan ang nagpapanatili ng desire. Kung lagi kang present at laging humihingi ng intimacy, mawawala yung thrill. Respect ang pinaka-foundation. Pinaka-importante sa lahat, respeto. Kung mararamdaman ng babae na nirespeto mo siya, sa katawan niya, sa oras niya, at sa feelings niya, hindi lang desire ang binibigay niya, kundi loyalty at pagmamahal na hindi basta-basta nawawala. Pre, eto tandaan mo, ang babae, hindi mo dapat laging habulin physically kasi minsan, mas tumitindi ang attraction kapag hindi ka nagmamadali. Kung marunong kang maghintay at magbigay ng tamang atensyon, mas kusa niyang ibibigay ang bagay na hinahanap mo. Sabi nga nila, less pressure, more pleasure. At kung gusto mong tumagal ang relasyon, kailangan marunong kang magbalanse, physical, emotional, at respeto. Kaya pre, kung ayaw mong matulad kay Raul, alalahanin mo to, wag sobra-sobra. Mas astig yung lalaking marunong maghintay at marunong magbigay halaga, hindi lang sa katawan, kundi sa buong pagkatao ng babae. Kung nakarelate ka sa kwento ni Raul, ishare mo to sa tropa mo na baka pareho ang diskarte. At syempre, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa Usapang Lalake, kung saan tinutulungan nating maging mas matibay at mas matino ang diskarte ng mga Pinoy.